Ano magandang gabi po sa inyo lahat Welcome back to my channel Kusinirong Siga At kakain po tayo ngayon ng ano Nang uh, paanang baka yung bulalo Ito, guys Yung paanang baka yan At uh, meron siyang sahog na kamuti Meron siyang mais Meron siyang uh, yung gulay na ano uh, pichay bagyo yun o oh. yung kanya o oh. yung panang baka o oh. bulalong sarap bago tayo kakayagin nga pala guys uh, ah, magdadasal muna tayo para sa inyo yung unang subo guys ito sarap hmm lambot na yung kwan ilagay ko sa kanin yung kamote sarap Dali na po ha pala Kukuha ko lang alam, ano, sawsawan Ito, so, may sasawan tayo rito yung ano, patis na may kalamansi tapos sili Hmm. Kudara ape. Eh. Jaw sana datang sampai patis. Hmm. Sampai subuh. Hmm. Come on You Hmm. guys. עכשיו דרוגיות, יאללה שפענין, בסדר? מה עם ישכמי? טוב, להבין Belapot po yang sabau. Oh. Gulai. Hmm. Dah habis. Serap. Mula letit-letitnya oh. Serap. talaga yung okay, madala guys dahil well, pagkatumas yung blood pressure ko meron akong gamot Amlodipine. dipin <laughs> gamot sa high blood uh, ah. ang sarap kasi hindi maiwasan cartilage may Ultra arthritis kayo Ito yung mga nyo Mga may cartilage Para madagdagan yung ano Mga Cartilage natin sa mga Tuhod natin Mga buto-buto Hmm Grabe, sarap 좀 잡아 봐. 자, 보고. 저 저라든가. 응? God Well, good morning, America. How are you? All right. Well, mm -hmm. you can see we have different situation.

ganyan 50,000 dong halos 2 kilo migit na yun ang equivalent na 50,000 dong guys 100, 100, 100 pesos sa atin nagtatay mismo kasi 50,000 dong Vietnam dong dito sa atin 100 pesos Ganun yun sa equivalent na kaya mura pa rin eh halos 2 kilo maykit yung ano isang ganito paano

Time on a city of the morning. Changing cars in Memphis, Tennessee. Halfway home, we'll be there by morning. The Mississippi darkness rolling down to the sea. In Ito kukunin ko yung ilamin ko. Ito. Ah. Ilamin natin. Kuko. Fresh. Sabaw ng buko. guys. May nabibili yan sa grocery sa baba. Ah, salamat po. Ang yun hmm. ako. Hindi hmm. ganong matamis. Ah. Sarap. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana na gusto niyo tong aking mukbang. Pag-like and share, and subscribe na rin po ang aking video. Pag-pindot na rin yung notification bell para sa update sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. the all bye-bye